Ay, hello! Magandang araw sa ating lahat. Magandang tanghali, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi sa lahat na nanonood ngayon sa video na to. Pero bago, uuna sa lahat, bago ang lahat, greetings to all the junior high o fourth year high school na mo-graduate karon, nagtapos ngayon. Maraming salamat sa mga magulang nagsuporta nga at least nakatapos ng fourth year high school o junior high yung mga anak natin, no? Marami tayong pasalamat to sa mga suporta at saka sa mga estudyante nga nag-aral din nga nagtapos ngayon ng junior high school. So, maraming salamat, congratulations. Itong content na to para sa inyo, sa mga junior high. Bakit? Lalo na sa susunod na pasukan, senior high na kayo. Tapos pagdating sa senior high, mamimili na kayo ng kukunin nyo na kurso pagdating sa college. Kasi iba na ngayon, di ba? Anong strand na kukunin mo? Marami yung pagpilian mo. Pero itong i-ano ko ngayon, iko-content ko, parte to sa maritime. Sa mga fourth year high school o junior high nga nagtapos ngayon, na plano o gustong-gusto talaga mag-seaman, sumakay ng barko in the future. So, siyempre, iga-guide ko kayo o may kunting payo o mga guidelines na ibibigay ko o mga diskarte or technique. At least, napagbigay ako ng kunting idea sa inyo. Maliban lang kayo kung mayroon kayong mga kamag-anak, kapatid, tatay, o magulang na nagbarko, mai-guide din kayo. So, yung sa akin in general, para at least kung makita din ninyo, maano, makakuha din kayo ng idea. Bali, hindi ko na sinama muna yung ano, yung graduate ng senior high kasi lalo nga haba to, baka mainip kayo manood. So, ano lang, itong fourth year high school o junior high, So graduate na kayo ngayon, congratulations. So mababa pa yung ano no, mababa pa yung titiisin o pupuntahan o lalakbayin kasi malayo pa yung college kasi papunta pa kayo ng senior high. So yun na nga, sa may gusto o planong balak talaga magseaman, tapos sige, siyempre pagdating nyo ng senior high, kukunin nyo maritime. Pero pag-isipan nyo muna kasi ang maritime course pagdating sa college talagang malaki ang gastos. Malaki yung tuition fee. Lalong tumaas kasi medyo sumikat na yung mga seaman course. Pero huwag kayong mag-alala kasi may ibang option dyan. Hindi lang maritime course ang pwedeng mag-seaman. Ano ba, kung di mo kaya yung tuition, kahit matalino ka, magaling ka, laging top ten ka sa academic, pero ang problema yung panggastos, di ba? So, yun ang iano ko sa inyo. Gusto ka mag-seaman, hindi mo kaya yung pang-tuition sa eskwelahan kasi mahal. Maraming option dyan. Una, pwede ka kumuha ng welder, machinist, o yung sa senior high, kukunin mo yung ano, yung S M A W, di ba? Yan. Pagkatapos mo ng S M A W, pagkatapos mo na sa senior high, siyempre, wala kang pang tuition doon sa college, doon ka na sa TESDA. Doon ka kumuha ng welder machinist sa TESDA, walang tuition, may allowance ka pa, di ba? O siyempre di. Pagkatapos niyan, kuha ka ng mga experience at doon ka na papunta mag-seaman. So, matupad na yung pangarap mo, maging seaman. Tapos yung pangalawa, culinary. Hindi ko lang natanong ngayon sa eskwelahan kung may aron bang culinary. So, kung anong mas medyo malapit dyan sa senior high, kung anong kurso dyan yung nandun yung culinary, lalo sa mahilig magluto, magaling magluto, masarap magtimpla, eh ngayon, hindi mo na kailangan mag ano, yung mag-nautical o marine engineer kasi wala tayong pangbayad o ganon. Pero gusto kang magseaman, eh mahilig ka magluto, magaling ka magluto, culinary kunin mo. Katapos mo niyan sa senior high, pasok ka rin sa TESDA, wala kang tuition na babayaran, may allowance ka pa. Tapos pag-graduate mo, kuha ka ng mga experience sa hotel, ganyan-ganyan sa mga anong mga malalaking kuwan. Tapos pwede ka na mag-apply mag-seaman, kunin mo yung mga requirements lang.
Pwede ka mag-apply steward, messman, messboy, hanggang ma-promote ka ng chef o kusinero, chief cook, o di abot mo na yung pangarap mo, maging seaman, di ba? Yung pangatlo pala, yung seafarer's course, pwede din yun. Kaso, nagbabayad ka, may tuition ka. Eh kung kaya mong may pang-budget ka sa seafarer's course, one year lang naman yun. O di kaya yung associate, two years. Pero medyo malaki-laki pa rin yung gastos noon. Kasi mag-aral ka. Iba yung sinasabi ko yung una at sa pangalawa, sa TESDA lang. So, yun lang. Masasabi ko, mapayo ko doon sa mga graduate ng junior high. Kahit matalino, magaling ka, wala tayong pambayad sa tuition, hindi ka pa rin makakuha ng gusto mong kurso na seaman's course kasi wala kang pambayad. So, yun na lang sinasabi ko, yung sinabi ko na ano. Sundin niyo lang kung ano, mag-comment kayo kung ano pang gusto niyo malaman para ma-share ko lang din kung may sabi ko sa inyo kung ano yung dapat gawin, di ba? So, maraming salamat! Lalo sa mga itong mga parikoy nga nagbiyahe, ingat sa biyahe. Tsaka yung mga loads, mga estudyante na ano, para sa inyo to. So, maraming salamat. Sana mapanood nyo to para mabigyan din kayo ng idea o guide paano maging seaman na hindi wala tayong pambayad sa kolehiyo. So, okay. Maraming salamat. Ingat sa lahat. Congratulations sa naggraduar ngayon.